I get messages all day, every day. Ikulong mo na yan. Alam naman natin kung sino sila. Ikulong mo na. Kunin mo lahat ng pera nila. Pagbenta mo na yung mga bahay nila, ibalik sa ano. What, what would then I be accused of if I was, if we did that? Secondly, if basta-basta lang tayo nag, nag, nagsasabi, hindi walang uh, hindi maganda ebidensya, basta kasuhan mo na. Eh kung nanalo, kung ma-acquit, dahil hindi maganda ang pagkahanda ng kaso, technicality, nagka-technicality. Can you imagine these people who have stolen billions from the government and from the people, nakawala dahil hindi maganda ang pagka-handle ng ebidensya? That would be much worse result. So, due process must be observed. We must make sure na alam, alam naman talaga natin kung sino sila. Kaya tiyakin natin na makukulong talaga sila. At ang kanilang mga ninakaw ay ibalik sa gobyerno, ibalik sa tao. Yung nagmamadali, hindi maaari yan. Delikado tayo. Kaya natin sabihin, sabihin ko sa pulis, dakipin nyo na yan. Basta ikulong nyo, bahala na. Anong mangyayari doon? Sira yung kaso natin and you cannot charge, us, charge them again. There is that principle of double jeopardy in, in the law. What is more important? That we just file cases. Basta sige lang. Remember, nobody has gone to court yet. There's no conviction yet. And the court, marami pang, the, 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 what is the process? Pagka binigyan yung may complainant sa ombudsman, sa D O J, may preliminary investigation pa. Magbubuo ng investigasyon. Kailangan matibay-tibay yung ebidensya. Kasi kung hindi matibay yung ebidensya, makakawala yun, ma-acquit yun. Kaya tiyakin natin na matibay yung ebidensya. Hindi madaling gawin yun. Malalaman natin na tiyak na makita natin na yung talagang alam natin na gumawa ng katiwalian, magnakaw talaga sa gobyerno, ay magbabayad. And magbabayad for, they will pay for it with their liberty and they will pay for it with treasure that they have taken away from government.
Klarong-klaro, personal knowledge. Yan lagi sinasabi ng mga abogado. Eh wala ka namang personal knowledge eh. Dito po, meron siyang ikinikwento. Mismo na siya ang kausap. Kasi kung tatandaan natin, si Bryce, si Alcantara, meron pang J P. Nagtatanggihan sila nung una. Pero eventually po, nagsalita na si Eh, si, si Boss Henry.
Alcantara. O
Pagkatapos ni Boss Henry, ito na. Lumantad na yung boss ni Henry.
si Usec Bernardo.
Okay. Dito mga kapatid, may, may sinasabi naman itong si Bernardo na yung mga scheme nitong dalawang ito, wala akong alam doon. Tinanong ko lang dito si Alcantara. At yung nga daw sinasabi niya na, ah, sandali lang, kanila yon. Pero may sarili sila ni Alcantara dito sa kanyang statement na ito. Kasi nga po mga kapatid, dito, hindi ko na isa-isahin ha, may binabanggit siya na meron pong ibinabaksak kasi nandito sa kanyang mga annex na pondo, yung pangalan sa Unprogrammed Appropriations, nandito rin po eh. May ibinabaksak na pondo sa ibang mga distrito at maging sa distrito nitong si Alcantara, at meron silang sariling komisyon na paghahatian nilang dalawa, at yung ang sinasabi dito ay depende sa kanilang kausap na proponent. Meron pong twenty-five percent, meron din pong fifteen percent. At dito ho sinasabi niya, siya mismo naghatid ng pera. Mismong siya ang kaharap ng tao.
At doon sa mga address na tinutukoy niya na pinuntahan niya. Ito po'y napaka-importanteng testimonya. At sinasabi nga daw willing siya magbigay pa ng ilang pang detalye. Ito pong si Bernardo na humarap nung una sa Senado, humarap siya isang beses lang maiksi, October one sa I C I. Pero hindi na naulit. Katwiran po ay may sakit nga.
Pero walang med cert. Pero si Martin Romualdez, hindi naman sakit. Medical procedure ang sabi, kaya na-postpone yun last time niya. Pero nung unang beses, umattend naman siya.
Oo. Dito ho mga kapatid, sa kwento nitong si Bernardo, meron na po ditong koneksyon sa Malacanang mismo. Sa kanya pong statement, may koneksyon yung isang tao umano, doon niya ibinibigay. Pero meron siyang sinasabi na final recipient daw po ng pera.